Abay, mamaw ang depensa talaga nito ni Jarred Vanderbilt at talagang na-bad trip itong si Kevin Durant sa kanya. Well, alam niyo ba, mga idol, sa laban ng Lakers at Suns ay ito ngang si Jarred Vanderbilt only played 9 minutes. Yan lang mga kanyang nilaro, mga idol, pero hindi yan nagpigil sa kanya para maapektuhan niya ang laban, and in particular itong si Kevin Durant na bad trip nga sa kanya nang dahil sa tindi ng depensa na ginagawa niya at physicality. And actually, hindi na natin patagalin pa, mga idol, sa first quarter, pagpasok na pagpasok nito nga ni Vando ay pinigilan niya agad itong play ng Suns na poposte itong si KD at siya ay mag-isolation, at makikita niyo si KD dito na frustrated, nalilito nga siya na bakit ayaw ipasa ang bola sa kanya, at yan ay dahil nga sa depensa nito ni Vando. Pero nakuha niya pa rin naman ang bola dito. Pero makikita natin si Jarred Vanderbilt ay nandyan pa rin dito nga sa presensya ni Kevin Durant, nag-aabang ng kanyang pag-drive. Ito namang si Luka, hindi siya binibigyan ng airspace para nga tumira ng 3-pointer. Kaya naman na-force nila itong Suns sa tough 3-pointer na ito, mintes. And then sa sumunod na possession naman ng Phoenix ay basically inaasawa nga ni Vando itong si KD at hindi nga binibigyan ng komportableng posisyon sa loob ng court. At makikita natin dito na sundot ng sundot itong si Vando at talaga nga naman kumuha na siya ng screen, pero hindi pa rin nawala si Jarred Vanderbilt sa kanyang harapan. At kahit nakailang crossover na itong si KD, abay right in front pa rin itong si Vando at napakaganda rin ang kanyang contest dito. Mintes tuloy itong si Kevin Durant. Kaya naman sa sumunod na possession ay pinatakbo nga ng Phoenix Suns ang play kung saan talagang mawawala na itong si Vando sa harapan na ito nga ni Kevin Durant para nga siya ay makagawa ng play laban nga sa lesser defender ng LA Lakers. Pero dito ay great job na ito ni Gabe Vincent in also not giving Kevin Durant airspace para nga tumira ng 3-pointer, at parang ganito nga ang game plan ni Coach Redick na huwag bibigyan ng space, kahit kaunting space itong si KD to pull up for a 3-pointer. At tingnan nyo naman dito, nakatira pa rin si KD, pero grabe nga ang kanyang mintes dito, ang layo nga sa ring. At hindi pa nga natapos ang pagdudusa ni Kevin Durant dito nga sa depensa ni Vando nang dahil dito ay talaga nga namang iniinis siya. At makikita nyo na pinipisikal lang nga ni Vando itong si KD at dito ay tinulak nga siya at onting acting neto ni Jarred Vanderbilt, kaso hindi nga napakagat ang referee, siya pa ang tinawagan ng foul. Pero hindi nga lamang si Kevin Durant ang naapektuhan ng magandang depensa na itong ang Lakers forward, pati na rin ang buong Phoenix Suns team. Dito nga sa play na ito, makikita natin si Jarred Vanderbilt binabantayan si Devin Booker sa possession na ito ng Phoenix Suns in the second quarter. And actually, tingnan nyo na lang itong si Jarred Vanderbilt, ang kanyang activity sa loob ng court at talagang parang lahat nga ng player ay aapektuhan, babantayan niya, i-contest niya, at kahit nga itong 3-pointer na ito ay nagresulta ng mintes ng dahil sa hard contest niya ni Jarred Vanderbilt. At yan nga, mga idol, ang talaga nga namang napakagandang epekto in just 9 minutes neto nga ni Jarred Vanderbilt para nga sa LA Lakers sa kanilang win laban sa Phoenix Suns para nga snap ang kanilang 4-game losing streak.